Ganito katahimik guys ang lugar dito sa amin. Sa Imus to ha. Alas otso katorse pa lang ng gabi. Ayan, ilaw na lang makita mo. Wala nang naglalakad sa subdivision. Ayan. Ito yung nabili natin bagong motor. Pang service, sorry gabi eh. Honda Bitoy. Ano? Bitoy. Nag-video sa gabi eh. No? Check ko nga ilawan. Ay, hindi pala gumagana ang ilaw. Ayan o. eight forty ng gabi. Ayan. Tahimik na dito. Mahigpit kasi dito sa subdivision sa amin. Hmm. Wala, walang pagala-gala. Alas otso katorse ng gabi. Ah. Tahimik ang paligid. Maaga pa. Mga ilaw na lang. Tahimik ng mga tao. Kahit T V napakahimik. Ito na po yung mga pinutang natin na motor pang service araw-araw. Ayan. Pasensya na gabi. Walang ilaw dito. Second hand lang siya guys. Wala tayo pambiling brand new. Actually, inutang pa yan. Ayoko na linawan kasi baka ano nyo, kutsain nyo eh. Kawawa naman. Ayan. Oh, tahimik na tahimik. Hmm. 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 Oh, kabilaan, tahimik. Maya-maya matutulog na rin ako. Oh, diba? Tahimik. Ito dito sa amin. Harap ng bahay. Ako lang yung may tanim. Maraming pananim na gulay. Pangit na nga kasi naarawan. Hindi na maganda tubo nila. Tinigil ko na rin diligan kasi para maano na. Mapalitan na natin pag medyo magtag-ulan na. Ayan. Pero yung talong hindi natigil sa pamunga. Ayan, may bunga pa rin. Oh. Ayan.